Hi guys! Good morning! May klase kami ni Sugar Daddy at ten fifteen. Nakabase na kami at paalis na rin kami kasi ano oras na, baka malate na naman kami tayo. Outfit for today! Naka, naglagay ako ng ganito kasi sobrang init at may blusang itim akong ilalagay sa ulo ko. <laughs> Para di tayo mangitim. Awa guys, walay tubig ang dagat. Oh? Hindi ra kahit ang mga diha. Alam mo, lagi kong Muslim di ari. Porte inita dahil. Kailangan na to mag-cover. Oh? Walay tubig ang dagat day. Pag may time no, kay pwede ra kay tamanguhag shell diha. Ug way sudanon. <laughs> Unang tunog, tagaliog ang lapok. Pastilan gyud. Nagka ng cover-cover pa ko ganiha sa ako ang ulo. Kay lagi porting inita. Karon pag-abot namo, karon paghihatag ni Sugar Daddy ang payong day. Sus, kamay ba yung hagkan? Puti ba yung inita gyud ganiha? Maglakaw na ko day kay badong na ko sa school. Wala ko kay baw kung mura ba kog Muslim ani akong scarf. Mura naman kog mangkukulam ani day. Grabing inita oh. Sos. Paig gyud ka aning kainita. Nakarating na kami ng school at bubuksan ko muna itong cabinet. Mga ilang minuto na lang, mga seven minutes na lang ay magkaklase na kami. Hi! How are you? Yeah? I'm okay.
不要再吃那个东西了啊！
Yes? Maramig na sa kalasangan ani day. Hawaii. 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 Manayaw sa ano.
还不转？
Tapos na ang aming klase. Si Bakla.
哎，
K F C。
No, I don't like K F C.
他要吃麻辣烫，给他点成
I like like spicy.
Spicy 哦，辣，要辣的。
你要吃扁食还是
Yeah, yoma pianchi.
扁食有啊？
那么有没有活动的那个？
Magpapa-order lang kami ng pagkain kasi di kami nagbaon. Kukuhanin ko yung in-order na pagkain. What? Wala. Sisya. <laughs> Gutom na gutom na ako, Jai. Kain tayo ng pagkain ng Intsik. Pianchi. Gusto mo? Ano to ng pork with shrimp? Mm.
方便。
Sawsaw na to, unya. Mm. Mm. Lami kaayo. Lami, uy. Tapos na kaming kumain at magpapahinga muna kami kasi mamayang alas kwatro ay aalis kami ni Sugar Daddy. May part-time siya sa in time. Mga six o'clock, mga mamaya. Kaya matulog muna kami para makabawi kami sa puyat kagabi. Mamaya ulit, bye! Kakatapos ko lang magpalit ng damit at paalis na kami ni Sugar Daddy. Pupunta na kami sa Intime Mall. Malapit lang sa Intime Mall. May part-time si Sugar Daddy. Nakatulog ako kanina. Ang sarap ng tulog ko, Day. Ayun ang mga chismosa. O, akala mo sa Pinas lang ang may chismosa, pati dito. Ayun ang mga chismosa.
Go, Michael. <laughs> Yeah. Father go to work and <laughs> Michael go to Yeah.
Mga chismosa sa China! Dumaan muna pala kami dito sa Wanda para mamasyal. Alas sais pa naman yung part-time ni Sugar Daddy. Kaya dito muna kami sa H and M. Magtingin-tingin. Ang daming sale. Ito yung tipong ano ba, yung kung ano magpapabox ka, ito na yun. Ito yung time na mamili ka ng maramihan. Ang daming sale, day. Tigbebente na lang ang mga damit. Backpack. Kaya nagbagsak presyo sila kasi nga pa-winter na. Kaya napakamura ng mga ano nila dito tinda. Lalo na, lalo na yung mga pambata na pambabae. Wala masyado sa pambata na panlalaki. Sayang. Puro pambabae kasi ang ano dito, mas mura oh. Lahat sila sale, lahat. Di ba la, pag an, naka-sale na siya, tapos may
Half fifty percent off.
Uh, may half, ay, may fifty percent off pa siya pag bibili ka ng ten pieces. Di ba? Grabe no? Bagsak presyo. Sa Pinas, parang nalaman ko sa Pinas, napakamahal daw ng H and M. Pero dito ang mumura lang. Oo. Tag thirty, tag thirty, tag thirty, twenty. Napakamura. Nakarating na kami dito sa ano, building na pagpa-part-time ni Sugar Daddy. Akyat na kami sa taas.
It's mm, it's like the apple. 苹果一样的颜色是什么颜色？
是红色。
Is it? <laughs> 苹果是红色吗？
是。
是吗？
是。
是吗？来，Let's see. One, two, three. Oh,
Bumalik kami dito sa Wanda para kumain. Tapos na si Sugar Daddy sa part-time niya. Isang oras lang yun eh. Ngayon ay bumili muna kami ng inumin. Tapos kakain kami sa Sawadee sa Thailand food. Huwat na lang mi sa among order. Gutom na kaayo mi. eight forty-four na. Gabi eh.
Baka alas onse na.
Hmm. Basin alas onse na kami makauwi. Malayo pa yung uwian namin siguro. Isang oras at kalahati siguro, di ba? Na. Mm, malayo. Ang haggard kitag naong day. Ay. Ganiha, nagtudlo si Sugar Daddy sa mga bata ba English. Akong tiya, nagsigal na oh. Nagbukal sa kuan, sobrang gutom. Na naman sila gihatag nga prutas yung parents ba niya. Uwaw ba ita mokuha day. Well, di ba akong nagtudlo no? Dako tag dako kay tagkaon, maguna na tagkaon dito nga di man di man ako ang nagtudlo sa mga anak nila. Welcome to Thailand. Sawadee ka.
Ko yung amoy niya. Ganito yun.
Gan ganyan din ang ano tin tinda dun sa amin ba sa umaga, tapos may sikwate no. Ano bang malagkit nila ba kaning puti nga kanon? Ano siya ba?
Baka isabaw to.
Puto. Sawsaw sikwate.
Baka isabaw. Baka isabaw to.
Oo, sabaw talaga yan, gata. Mm.
Bit to sa Ilocano sana.
My favorite! Lami kaayo. Manok! Dumaan kami ulit dito sa H and M para bumili ulit. Kasi sayang sale kasi. Ayan.
Lima to.
Lima yan. Lima yung akin. Ito na yung kanina na iniwan namin. Tapos na kami mamili, day! Alas diyes na, mag alas onse na, di pa kami umuwi. Magsara na ang mall.